Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, halos apat na bilyong pisong halaga ng shabu nasabat sa karagatan ng Pangasinan. Enrollees para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six, inaasahang aabot sa twenty-seven million ayon sa DepEd. Carlos Yulo wagi ng fourth straight gold sa floor exercise ng Asian Championships.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Halos apat na bilyong pisong halaga ng pinaghihinalaang shabu ang natagpuang palutang-lutang sa karagatan ng tatlong bayan sa Pangasinan. Ayon sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, mga lokal na mangingisda nakadiskubre sa kontrabando sa katubigan ng Bolinao, Bani at Agno na inakala pang pagkain ng palutang-lutang na mga sako. Nasurpresa sila nang makitang may sealed plastic pack sa loob na kalaunay nadiskubre na droga ang laman. At sa joint retrieval operation nitong Biyernes at Sabado, na-recover ang six hundred sealed plastic packs sa loob ng mga lumutang na sako na posibleng umabot sa higit kalahating tonelada at nagkakahalaga ng halos four billion pesos. Paniwala ng P D E A, malaki ang tsansang parte ito ng international smuggling operation at posibleng nakikiraan lamang sa Pilipinas bilang transshipment point. twenty-seven million enrollees ang inaasahan ng Department of Education o DepEd mula preschool hanggang senior high school para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Dahil sa lumalaking populasyon ng mga estudyante, patuloy na tutugunan ng DepEd sa pamamagitan ng public-private partnerships ang one hundred sixty-five thousand na kulang na classrooms. Isa rin sa nais isulong ng kagawaran ang pagdaragdag ng mga guro matapos buksan ng twenty thousand na bakanteng items. Nakatakda namang idaos ang Oplan Balik Eskwela kabilang ang Brigada Eskwela simula June nine hanggang thirteen, na layuning mapabuti ang kondisyon ng mga silid-aralan. Sa June sixteen, magsisimula ang bagong taong pampaaralan. Matagumpay na nadepensahan ni double Olympic champion Carlos Yulo ang kanyang pwesto sa floor exercise category ng twenty twenty-five Artistic Gymnastics Asian Championships matapos makakuhang muli ng gintong medalya. Sa una nitong finals event sa South Korea kahapon, nagpamalas ng flawless execution si Yulo sa floor exercise at nakakuha ng score na fourteen point six hundred para makuha ang ikaapat na magkasunod nitong ginto sa nasabing kategorya. Pumangalawa si Karimi Milad ng Kazakhstan na nakakuha ng fourteen point four hundred at ang home bet na si Moon Geun-young ng Korea ang nakakuha ng bronze na nakapagtamo ng score na fourteen point zero zero three. Ito na ang ikalawang medalya ni Yulo sa edisyong ito matapos siyang unang makakuha ng bronze sa all-around exercise. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.